Mga ka-M-Cars, isa na namang masayang buyer ang makakakuha ng dream car nila today. Pakinggan natin mismo sa buyer kung gaano kabilis, kadali ang proseso dito sa MCARS P H.
Hello mga ka-M-Cars! It's your host Yula. Another day, another deal na naman. At ngayon kasama po natin si
Isabela.
si Admin Isabela at nakabenta siya today ng ating unit na
Innova X E twenty twenty-six.
At Ate Isabela, kamusta naman po ang ating pangalawang sales na transaction?
From Cavite, bumiyahe sila dito sa Malabon. Nagmotor lang sila, medyo maulan. Nakarating basang-basa. Pag-uwi, may kotse naman na sila.
Dahil dyan, Ate Isabela, ano pala yung mga ibibigay natin na pa-freebies from MCARS P H?
Meron po tayong umbrella, bigas, isang sakong bigas, tsaka meron po tayong car care solution, car cover, and syempre meron po tayong phone.
Yan, congratulations po pala sa ating pangalawang deal. At syempre po, ano po pala yung masasabi natin sa mga viewers po dyan na gustong maghanap ng mga unit?
Kung naghahanap po kayo ng kotse, pang, pang pamilya, pang barkada o panggala, hanapin nyo lang po ako, Sales Admin Isabela, at pwede nyo rin po ako kontakin sa zero nine five six, nine nine eight, four four zero one. M-Cars P H number one.
M-Cars P H number one.
Ganyan lang dito sa MCARS P H guys. Mabilis, madali, at hassle-free. Saka syempre, satisfying. At kung naghahanap ka rin ng sasakyan, huwag ka na magatubili. Mag-message sa aming page at tumawag sa aking number na makikita nyo dito sa screen. Malay natin, next video, dream car mo naman ang i-release natin.